Nakita nating lahat ang mga video ng MrBeast na namimigay ng mga kotse, pera at kahit isang isla. Ngunit paano siya kumikita kung gayon? Ang hindi napagtanto ng marami ay ang pagkabigla o sorpresa na halaga ng mga pamigay na ito ay talagang nakakaakit sa karamihan ng mga tao. Ang kanyang pangunahing channel ay may higit sa 440 milyong mga subscriber at nagdadala ng milyon-milyong dolyar sa kita ng ad taon-taon. Pagkatapos, syempre meron kang mga sponsorship. Ang mga tatak ay handang magbayad ng daan-daang libo hanggang sa milyon-milyong dolyar para isponsor ang kanyang mga video dahil ang kanyang pakikipag-ugnayan sa audience ay pangalawa sa wala. Ngunit ang pinakamalaking gumagawa ng pera ay marahil ang kanyang mga tatak. Ang kanyang kumpanya ng merienda, ang Feastables, ay nagbebenta ng mga chocolate bar at cookies sa mga tindahan tulad ng Walmart at Target at sinasabing nakakuha sila ng higit sa 250 milyon sa 2024 lamang. Hindi lahat ng pakikipagsapalaran ay naging matagumpay, tulad ng Beast Burger na inilunsad noong 2020 at naiulat na nakabuo ng 10-10 milyon sa mga benta bago isara. Kaya kapag nakita mo itong malalaking giveaways, mauunawaan mo na kung bakit niya ito ginagawa. Walang mas mahusay na paraan upang makakuha ng atensyon at bumuo ng mga tatak.